Ah, yun.
Yan, move it, move it. Ayan mo.
<laughs>
Sir, eh, paki- pakiingatan to, sir, ah.
Okay, no problem.
Sample lang. Kasi yung papa ko tsaka yung mama namin naka nasa tabi lang niya lagi.
Hmm.
<laughs> Eh, sir, thank you, ah.
<laughs> Sige po.
Daniel, hindi mo na magagamit yung ano.
Alright guys, magandang tanghali sa inyong lahat. So welcome sa ating panibagong vlog. So babiyahe tayo, Move It, at uh, ano nga bang pag-uusapan natin, no? Mag-online tayo. So titignan natin kung may papasok na booking. Okay, meron agad. Let's go. So habang papunta tayo sa ating unang uh, booking sa araw ng uh, Wednesday. So ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa empleyado versus Move It rider. So yung iba nagde-decide na, yung iba nagre-resign, no, sa trabaho para lang uh, mag full time kay Move It. So sa akin lang naman to guys, no, personal experience and personal ex personal opinion. Para sa akin, malaki ho ang pagkakaiba at malayo ho ang uh, malayo ho ang diferensya pagdating sa kitaan. So kung kitaan ang pag-uusapan, ay syempre Move It na yan. Pero meron din si Move It na wala sa pagiging empleyado. Alam nyo kung ano yon? Pagdating sa benepisyo guys. So wala si Move It pagdating sa benepisyo. Katulad na lamang ng S S S, PhilHealth, Pag-ibig at iba pa. Pero, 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 pwede kang mag self-employed, no? Kung gusto mong uh, tuloy-tuloy ang iyong uh, contribution sa S S S, Pag-ibig, PhilHealth, Pwede ka namang mag self-employed. Okay rin yun. Pero hindi katulad ng pagiging empleyado na si employer na yung bahala sa lahat ng mga benepisyo na dapat ikaltas sa'yo. Yun, kung uh, balak mo na mag-resign sa trabaho, ay uh, ito'y masasabi ko. Pag-isipan nyo ng maraming marami bago nyo gawin ang mga bagay na dapat mong gawin. Tama ba? So yung unang booking natin guys, no? So dito sa may uh, New Lower Bicutan. Sana wag umulan. Nagdadalawang isip ako kanina kasi nga parang uh, makulimlim. Pero lumiwanag naman ulit ang, uh, ang kalangitan. Tuloy ang biyahe. So unang drop off natin guys ay S M Aura. Galing po ng New Lower Bicutan. Oh, may big bike akong kasunod. Wow. Alright. First drop off natin guys, no? Dito sa may S M Aura. So meron na tayong uh, second booking. Pinasukan na tayo. May second booking tayo. So andito tayo sa S M Aura. Traffic. Hindi na bago sa atin to. Ikot lang ko mama. Eh, okay. Move it din kayo?
Okay.
<laughs> Okay na ma'am?
Okay na.
Nagpaikot-ikot ata tayo. <laughs> Ang gulo ng ano ah. Gulo ng map si Move It ah. Dito rin naman bagsak. <laughs> Ganyan dapat guys oh. Nagdadamayan. Oh, di ba? Ah, napakasarap tignan kung ganyan lahat ng Pilipino nagtutulungan. Kahit di tayo maka-overtake, okay lang. <laughs> Alright guys, so second booking natin. Grabe, dikit-dikit yung humps dito. Oh, humps ulit.
Hams na naman. Hindi, siguro maraming bata dito kaya kailangan lagyan ng hams, no? Na tulad nito. Time check, one twenty-one. So meron tayong uh, pangatlong booking sa oras na to. one twenty-one. May pangatlong booking na tayo. Alright. Si Mama daw po ay nasa gilid ng Jollibee, katabi ng Chowking.
Bago lang po kayong rider po ba ng Move It? Ganda ng helmet niyo po eh.
Bago lang po yan talaga. So guys, so naibaba na natin ang ating pangatlong booking. Andito tayo ngayon sa Makati. So magpapagas muna tayo kasi one bar na lang. At baka tayo maubusan. Alright. Alas dos en punto ng hapon. Nakatatlong booking tayo. Maghanap tayo ng gasolinahan. Sakto alas dos eh, oh. Nakatatlong booking tayo. Pang-apat na sana to kung di lang tayo magpapagas. Ayaw ko kasi na magpagas na may uh, pasahero. Gusto ko, pagka sakay ng pasahero, tuloy-tuloy na. Wala na hinto-hinto yan. Tuloy-tuloy na yan. Wala hinto-hinto yan. Pampihira, walang gas dito ah. Ayala Museum. Right. I'm here in Makati. So andito tayo ngayon sa Makati, no? Kung napapansin nyo, napakalinis na Makati, no? So ito yung pang-apat na booking natin guys. Dito sa may uh, B G C. Ma'am Maria po. Ito po. Ito ma'am. Uh, shower cap.
Pepper, ha? Okay na po? Okay na, ma'am? So, meron tayong pang uh, limang booking guys, no? Ma'am Daniela. May pang lima na booking natin.
Angel Doria.
Ah, ah.
Yeah, move it, move it.
Yo.
Yan. Tangin mo.
<laughs>
Sir, eh, paki- pakiingatan to, sir, ah.
Okay, no problem.
Ingat tol, ah. Kasi yung papa ko tsaka yung mama namin naka nasa tabi lang niya, lagi.
Mm.
<laughs> Eh, sir, thank you, ah.
<laughs> Sige po.
Daniel, hindi mo na magagamit yung ano dyan. Ah, tara na sa Move It, nagamit mo na. one hundred pesos din yun.
Hindi na nagagamit.
Oo.
<laughs>
Ah, naka-promo kayo.
Nakachamba siya kayo na umaga dahil sa Cavite eh. Kaya ako ng Pendia pagdating dito sa amin, tanga na kuya, ako four pesos lang babayaran ko, nahiya ako. Tanga na, nahiya ako.
<laughs>
Tara, balik ako dun.
Friday ah. Friday.
Ingat, ingat, sir, ingat po. Salamat.
Sige po.
Daniel, ingat.
Okay na, ma'am?
Thank you, kuya. Ingay niya eh.
Ha?
Ingay.
<laughs>
Kuya, sa bus terminal yan, di ba?
Ha?
Sa bus terminal.
JAC Liner, oh, parang bus terminal to. Ah.
Tapos may bus dyan pa Laguna, no?
Oo. Pauwi kay Laguna, ma'am?
Opo. Cavite pala.
Ah, Cavite. Saan sa Cavite?
Carmona po.
Ah, okay, taga Cavite rin ako eh.
Saan po?
Naic nga lang. Hingihin na daw si ma'am. Kaya may nakita tayong gasolinahan dito sa may uh, Boni. May Mandaluyong. So, pinajanggal muna natin siya. Ayan. Okay na po?
Opo.
Okay.
Pauwi kayo ng Cavite tapos JAC Liner sasakyan nyo?
Opo. Bababa ako sa Carmona. Exit.
Mm, kasi di ba, di ba mayroong ano, uh, P T E X, di ba?
Po?
Di ba P T E X may mga Cavite doon?
Ay, hindi ko po alam yun eh.
Ah.
Mas sanay po ako sa Buendia.
Uh, uh. Pasikat yun, kuya. <laughs> Tulo kong NMAX yun ah. Anong oras na? three thirty. Okay na yun, limang booking. Anong meron? So may ginagawa pala, kaya pala ma-traffic. Ayun o. Ba natin si ma'am dito. Alam ma. Up. So hello guys. So alas kwatro na po ng hapon. Hanggang dito lang ang ating vlog for today. So salamat sa mga panonood. Right? So sa abangan sa next vlog ulit.